Hello guys, welcome to my channel. This is Rbick T V and for today's video, magdidilig lang tayo ng halaman. Sobrang init dito. Grabe ang init. At naawa po ako sa mga halaman ng magulang ko. Ito, natutuyo na eh. Tutuyot na. So didiligan lang po natin ito mga kaibigan. Samahan nyo ako, magdilig lang tayo. <laughs> So ayun nga guys, magdidilig nga tayo. So meron kaming binili sa Ace Hardware. Ito po, actually pang ano to eh, pang pesticide to eh. <laughs> Pero ginawa ko na rin pandilig. Pero pwede naman yun. Ito, meron pang konting tubig. Ayan. Kasi may time po ang wala tubig ngayon eh. Oh. Ay, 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 meron pala. May tubig na pala. So ayan, dali lang. Igiban lang natin ang tubig yan. So ayan guys, ready na yung ating uh, may tubig na yan. Tapos na-pump ko na siya. So talaga, ay talaga. Tara, dito muna tayo sa taas. Ang init, grabe. Ang init po dito sa amin. Sobrang init. Aray ko. Akit lang tayo rito mga kaibigan. Ayan. Kawawa kasi mga halaman eh. Ito. Ay, grabe init, no? Ay, init. Woo! Init! Mga kaibigan. Ayan. Dito na tayo sa baba. Kailangan natin diligin yan. Paisa. Kasi nagbibigay ng hangin yan eh. Hangin at lamig sa bahay. Kaya dapat natin alagaan. Ayan, ito, bunga na siya, oh, lemon. Nabili lang po namin tong lemon sa may Tagaytay eh. Nakapitas na kami ng isa dyan eh. Tapos ito, dragon fruit. Dragon fruit po yan mga kaibigan. Isa. Konti na lang. Ito, tutuyo na. Sobrang init.
So ayun. So ayun guys, hanggang dito na lang po ang video natin. <laughs> Thank you sa pagsama. Nagdilig lang tayo ng halaman. Paalam na po, bye-bye!